Magtiwala po kayo na mabuti ang Diyos kahit merong gumawang masama sa inyo. Magtiwala kayo, hindi kayo pababayaan ng Diyos. And I have experienced that. I am a living testimony doon sa kabutihan ng Diyos. Kagaya nung nakasulat sa Romans 8:28, all things work together for good to those who love God. Yun. Lahat ng bagay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Kanya. Hindi ko nakakalimutan yung sinabi ni Brother Eli. Patunayan mo lang na mahal mo ang Diyos, lahat ng mangyayari sa iyo ikakabuti mo. Ako, marami man nangyari noong 2024, namatay yung nanay, yung tatay ko. I mean, namatay siya sa pananampalataya na gumagawa, masikap sa ano, and he loved his faith. Salamat sa Diyos. Yung pananampalataya niya sa Diyos. Yun yung sinabi ko sa kanya bago siya mamatay. Ang importante, yung pananampalataya natin sa Diyos. Kasi merong buhay na inihintay tayo na ibibigay ng Diyos sa mga lingkod niya. Ayun. Wala daw akong sound kanina, Kong Jeff. Happy New Year. Thank you so much. And regards to Apong Ne. Si Kong Jeff, kasama ko yan sa Kristan when I was a Catholic. Yan. Maliliit kami mga bata, sa Kristan kami. Kaya ako, hindi ako pinanganak dito sa MCGI. I was not born here in MCGI. Pero may reckoning point sa buhay ko. Kaya ako, masakit sa loob ko yung mga nangyari sa akin nung nakaraan. Pero as I've said earlier, na pinangako ko sa buhay ko, kakalimutan ko lahat yon, pati yung mga taong nanakit sa akin. Ipinagpasa Diyos ko sila. Kahit may mga naririnig akong sinisiraan pa ako hanggang ngayon, I don't mind anymore. Kasi at the end of the day, we are all answerable to God. We are all, all answerable to God. Kasi kahit na anong ipakita mong buti sa tao, magmamanifest at magmamanifest yan. Kasi, biruin mo, ang dami mo nakasama, bakit naglalayasan yung mga nakakasama nyo? Di ba kayo nag-iisip nun? Kasi pangit man pakinggan kasi ang pangit ng pakikitungo ninyo. Pangit ng pakikitungo ninyo. Ako, 20 years. 20 years. Hindi nyo naman ako sinuswelduhan. Tapos kung sigaw-sigawan nyo ako, mura-murahin nyo ako, parang ako na-appreciate ko yung mga tao dito.
Kaya ako nagpapasalamat ako sa Diyos. And pinatatag ako, pinatapang ako ng panahon. Salamat sa Diyos. Ayan, kagaya niyan, masaya kami dito. Kahit di kami nagkakaintindihan, there is a common language. Yung language of love. Yun yung importante. My friend! <laughs> Oh, grabe, sobrang lamig dito. Oh. Yan, nagsasayawan na sila. You dance, my friend. You dance.